Uwi na ako. Uy. Narin pa rin pala yung mga loko-loko ah. Di pa rin pala sila umalis. Tagal na nun ah. Hindi sa inyo yung isang libo ah. Akin yun. Saka nagastos ko na. Nagastos ko na yung isang libo. Hindi sa inyo yun. Sa akin yun. Medyo hindi man ganong karamihan, no? Alam ko naman yung na, alam ko naman na ganito yung kukunin ko, no? Pero para akong sira ulo. Alam ko na nga ganito yung kukunin ko. Kulay puting damit pa yung sinuot ko. Dudumihan talaga to. <clears throat> So, andyan pa rin pala kayo. Huwag niyo sabihin pati ito, gusto niyo rin kunin. Hmm? Grabe yung isa, oh. Parang handang-handa akong sugurin, ah. Parang aawayin ako anumang oras. Eh, bahala kayo dyan, eh. Manigas kayo dyan. Uy, ito. Dami. Dami kayamanan dito, oh. Ito pa. Ito pa, oh. Nangangamoy nga lang. Naku.
Oh no!
Nagdala ng race back, ah.
Run.
Uwi na ako. Nagdala man ng mga race back, ah. Hindi ko muna to dito. Hanapin ko yung bubong. Saan ba yung bubong? Ito. Tignan natin kung di kayo masisindak dito. Hmm. Nag-atrasa na. Takot pala sila sa bubong.